Pagod ka na ba na parati kang talunan? Ay, nako, it's time for us to think, reflect, and apply. Grabe naman, kung gusto nyo talagang maging matagumpay, kailangan maalala nyo po itong kasabihan na ito. Success is stumbling from failure to failure without losing enthusiasm. Yes, grabe naman, oo. Pag gusto mo talaga maging matagumpay, kahit na dumadaan ka sa matinding mga pagsubok, kabiguan, di ba? Failure sa buhay, alam mo, tuloy ka pa rin. Hindi ka pa rin natitinag. Naniniwala ka pa rin na darating ang panahon na uunlad ka. Naniniwala ka na darating ang panahon, mababayaran mo lahat ng iyong mga utang. Naniniwala ka na darating ang panahon, mabibili mo ang pinapangarap mong sasakyan, bahay. Naniniwala ka na darating ang panahon na ikaw ang mag-aahon sa kahirapan sa iyong pamilya. Kaya kahit no anuman mga pagsubok na dinadaanan mo, huwag kang susuko, huwag kang bibigay. Bakit po? Ang tagumpay ay hindi po isang daan na ika nga swabe ang darating mo. Dadaan ka muna sa lubak, dadaan ka muna sa sigsag, aakyatin mo muna yung bundok. Pero pag ikaw hindi ka umayaw, hindi ka bumigay, alam nyo mangyayari niyan? Nako. <laughs> Mangyayari po ang iyong pangarap, matutupad ang iyong kagustuhan sa buhay. Kaya huwag kang mawawalan ng excitement at pag-asa.